Ayan mga kapatid, hinahanda na po yung mga items para sa gaganaping live selling namin dito sa News 5 mamayang gabi ng alas 7. Ito na yung mga ilan sa items. Makita nyo ba? May TV. Oh. Ito, may gitara. Ito kay Inday Fatima to, alam ko eh. Ano pang items? Ang dami. May sapatos. Ayan po, makita nyo yung mga sapatos. Meron. Oh, daming sapatos, mga kapatid, yung mga boys. Tingnan natin. Daming shoes. Okay, pero wala pa pong presyo eh. So mamaya kailangan i-mine nyo yan. Tapos, of course, may mga bags tayong makikita na pwede nyo ring i-mine mamaya. Ginulo ko na. Tapos, merong, ano pa? Aba? Meron pang sword. Meron ding, ito, electric grill. Ano pa bang mga pwede nyong ano? Ito, merong mini portable stove na pwede ring i-mine mamaya. Tapos ano pang items? O, busy na sila, oh. O, ayan. Pwede nyo ring i-mine yan. Mga mahilig mag-workout, pwede nyong i-mine. Ito, galing kay Alvin Pura. Siya mismong nag-paint niya na surfboard. Favorite niya to. Ito, sinabi niya yan, favorite daw niya yung surfboard na yan. Ano pa ang mga items? Ang dami. Aba, uy, may LV. Original po yan ha, original. Meron pang Gucci. Pa, tapos marami pang mga damit. Ito mga damit mula sa, oh, may mga tag pa po yan. Ayan. Ang daming mga items. Actually, ito po eh, mga damit ko yan na pwede nyong i-mine. Ano pa? May jacket pa. Galing kay Pilipinas, oh. Kanino? Kay Boom. Ayan. O, diba? Ang dami mga kapatid. Ang dami niyong pwedeng i-mine. Kaya tumutok po kayo mamayang 7 p.m. sa Facebook page po yan ng TV5. Mag-mine na. Ito po ay para sa mga kapatid po natin na naapektuhan ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Ito po ang Tulong Kapatid Bayanihan Drive ng TV5.